Magandang araw mga adventurer! So ngayong araw guys, no? Welcome sa ating Let's Play. Ah, ngayong araw guys, ang lalaroin natin ay I am Security. At bago ang lahat, no, shoutout muna tayo kay Boss Lucas. Oh, bata lang po yun, no? Natuwan-tuwa siya sa ating Let's Play. Ah, at sabi niya, ay naglalaro na rin siya ng hapunan, no? Maganda yun guys, no? Hindi nyo pa napapanood yun, nasa wall lang natin yun. Panoorin nyo. So ngayon nga, no, uh, shout out Boss Lucas. So simulan na natin guys, no? Game, game, game. So sikat nga pala to guys, no, sa YouTube. Ah, hindi pa to sikat sa F B, no, pero sa mga Englishero, sikat na to, no.
I can't wait to see what everyone's talking about inside.
So ang role natin ngayon guys ay tayo ay security ng security ng isang club, no. Ito yung mga rules, may rules dito sa uh, dito tayo sa banda sa gitna. Yan, para makita niyo yung mga rules, no. Yan, no. Pwede ang pet, bawal ang salamin, at bawal ang lasing, oh. Ay, alak pala, alak. So, ay may gamit tayo dito guys, no. Explain ko muna yung work natin. Yan, no.
Huh, this is interesting. Thanks for the accessory.
Yan. Wala naman siyang dalang bakal.
Thanks. I'm curious why you chose this for me.
Ayun, meron. Kunin natin yung bakal <laughs> guys.
Feel free, it's not a big deal. You are a natural businessman.
Ah, ayos, may tip na tayo <laughs> guys. Pero yun lang, no. Wala naman siyang uh, uh, nilabag. Kaya pwede na natin siyang
Am I getting in?
i-approve guys, no.
Yes, you've just made my entire week better.
Yan. Enjoy sa loob. Ginawa natin yung kanyang earring.
The anticipation is thrilling.
Ah, next, next, next.
I'd love to see what awaits inside.
Yun talaga, excited na siya. Ay, kaso V I P siya guys. No, pag mga ganyan, pwede nyo ads, pero in-off ko yung internet <laughs> natin para walang ads.
It's cool. I hope everyone inside has a
Ah, kung pwede nyo naman siya laruin ng offline.
The anticipation is thrilling. I'd love to see what awaits inside.
Pero kung gusto niyo merong uh, online, pwede naman. Kaso maraming ads, no.
So ayun na nga. Pwede sa kanya. Pwede naman lahat sa kanya, no? Walang problema, pero tingnan lang natin. Baka meron siyang mga alahas. <laughs> Benta natin guys. Eh, ito alam ko mahal din yung jacket. Pwede natin jacket niya guys, no?
I'm fine with it if it helps you out somehow.
Oh, di ba? <laughs> one thirty.
Cash money.
Oh, biglang tubo tayo ngayon guys, no? Okay na yan. Pwede, approve na yan. Approve.
Oh yeah, I guess I'm getting in. I really appreciate this.
Yan, thank you sa jacket.
You've made my evening special.
Ay, gagi. Ito pala, dress code pala.
I'm ready to enjoy a memorable evening if you'd kindly let me pass.
Nakapokus tayo sa pagkuha ng ano, ng jacket niya eh. Bawal ang lasing. Yan na nga guys, no? Yan yung pinakauna nating seryosong objective. No? Yan. Bawal ang lasing. Oh. Pag nakita nyo dilaw pa, okay pa yan, no? Pero pag pula na, bawal siyang pumasok.
I'm happy to share. It's all yours.
Pero all goods naman siya. No? Check na lang natin kung ano pwede ibenta. <laughs> Yan.
You must have a good reason for this. I trust you.
Tapos benta natin.
Penny saved, penny earned.
Ah, di ba? Yaman na natin. Hindi nyo na,
Am I getting in?
hindi nyo pala na itatanong guys, no? Nalaro na natin to nung Sabado. Tingnan nyo, level one hundred four na tayo guys, no?
I knew I could trust your judgment. Thank you so much.
Kasi ang nangyari nun, ah, dapat i-content na natin siya nung linggo, no? Nag, ah, naglaro na ako ng Sabado ng gabi. La, ang dumi-dumi niya guys. <laughs> Papaliguan natin siya. Ay kaso ano siya, V I P. Sorry po, bawal po ang mayaman dito. Ayan yun, yung susunod, madumi. Paliguan natin siya guys. So yun na nga, no, nung Sabado, nilaro na natin to. Kaso hindi pala naka-record. Isang oras ako naglalaro. Kasi di pala naka-record. Tingnan nyo, level one hundred na ako. Malas. Ayan na nga. Paliguan natin siya guys. Masyado siyang marami. Yan, para luminis siya. Bawal lang marami sa loob. Ah, dapat mga pogi, saka magaganda tayo. Uy, meron siyang jing-jing. At maganda rin yung kanyang, uy, may earring din siya. Saka jacket. Wow, biglang yaman tayo dito guys.
Yan. Ah, meron ba siya sa mata? Grabe, ano, biglang yaman tayo dito guys, no? Pero ang objective na sa kanya is wala naman, no? Bawal lang ang alak. Sige, pero ubusin na natin yung kanyang mga alahas. Unahin natin yung sa mata.
Anything for you. I'm glad I could assist.
Hindi, ayoko nito. Ayoko niyan. Ito gusto ko. Yan.
Feel free, it's not a big deal.
Nong, nong. Tulog-tulog ka talaga nong ah. Aga-aga pa eh.
Cash money.
Kasi wala lang ng duty natin eh. Yan.
I'm happy to share. It's all yours. You are a natural businessman.
Benta. Ayos, totoo si Manong guys. Oh. Ano ba ba yan? Relo, relo.
Feel free, it's not a big deal.
Nong, lams na.
Cash money.
Okay. Ano pa ba? Wala na. Ito ang jacket.
You must have a good reason for this. I trust you.
Nong.
You are a natural businessman.
Ah, suki. Okay, okay, goods. Okay na, madam. Pwede ka na mamasok.
Am I getting in?
Mayaman na tayo sa'yo.
Your approval means a lot. I'll have a blast in there.
Yun talaga. Tuwan-tuwa siya, guys. Kami rin, tuwan-tuwa. Next, next, next. Yun na nga. Okay lang yan, guys. Pinaliguan naman natin siya eh. Wow, may relo siya. Ayun na nga, guys. Dala-dalawa pa. Yun talaga, boss. Ano ba kasi nasa bibig mo?
Anything for you. I'm glad I could assist.
Ang laki naman nito. Tapon. Bawal yun sa loob. Bawal ang salamin, bawal ang pet. Oh, may pet ka ngayon. Ay.
No worries, I didn't really need that right now.
Sorry, kala ko yung lamok, yung hinawakan ko. Pero okay lang, sakto.
Hope you got good price for it.
Yun talaga. Ba't magkano pabili mo doon, boss? Ay, gagi.
A bold move, but I won't complain if it's for a purpose.
Sorry, sorry, sorry. Suot mo, suot mo. Itong lamok, ang likot eh. Yan, bawal kasi pet. Oh, bawal yung pet sa loob, boss. Kaya benta na lang natin itong lamok. Ay, bawal ibenta. Yun, pinutok na lang, guys.
Pop, no more bug.
So yun na nga, no? Kaya kung ah, i-briefing kita, no? Bawal po ang relo.
Here you go. I hope it helps you.
Nang, hawakan mo muna, nang. Hawak lang, ah.
You are a natural businessman.
Ah, bawal nga relo.
I'm happy to share. It's all yours.
Nang, alams.
Hope you got good price for it.
Alams na. Tapos, all goods naman. Wala kang salamin, wala kang hayop.
Nice.
Goods. Pasok.
That's amazing.
Enjoy, enjoy, enjoy.
I'm so excited to join the party.
Yun talaga, tuwan-tuwa siya, guys. Diba? Servisyo natin. Next, next. Uy, mukhang V I P to.
Disappoints. I'd love to confirm that my...
Yun talaga. Oh, V I P nga. Pasensya na, bawal mayaman dito. No thanks.
Not my night, but I'm not upset. Thanks anyway.
Sa mga nagtatanong guys, no, bakit no thanks? Kasi uh, ads po yun, no? Pagka tinanggap natin yung V I P, magkakaroon ng ads. Boring nun. <laughs> So yun na nga, no, bawal lang may sakit at bawal lang, ah, uh, ba't ganun? Bawal siya nakadamit. Ah, okay, tatanggalin lang natin yung kanyang jacket. Tapos palitan natin siya, damitan natin siya guys, no? Dress code. No? Ibenta natin yung kanyang jacket.
I'm fine with it if it helps you out somehow. Hope you got good price for it.
Tapos bilan natin siya ng damit.
Take your time. It's always fun to explore options.
Ito ba yun?
Good taste.
Kasi dahil tinanggal ko yung internet, ganyan yung ano, yung itsura, no? Ala, ayaw.
Hope it's exactly what you were looking for.
Hindi, hindi yan yun.
Good taste.
Yan, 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 yan. Suot mo, ayaw. Sige nga, tinanggal ko yung internet guys, no? Check na lang natin kung may sakit siya. Ito, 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 ito. Alam ko to gamitin kasi nung COVID. <laughs> Ang daming gato sa S M, no?
Let me see the result.
All goods naman, madam, no?
Oh, what does it say?
Nice one.
Let me see the result.
Kaso may nakikita akong bawal.
Oh, what does it say? Let me see the result. Oh, what does it say?
Ito wala po, bawal daw po ito, ma'am. Sabi ng management. Tay, tulog-tulog ka na naman, ha.
Nice find. Looks like you made a smart choice.
Kita ko yun, ha. O, pwede naman lamok. Bawal lang yung jacket mo. So, wala ka naman sakit. All goods ka na, madam. Pwede ka na pumasok, no? Sige po, approve na natin ikaw.
Nice. Yes, you've just made my entire week better.
Yan, enjoy. Next, next, next. Uy, <laughs> pasok.
My friends told me the green stamp is a badge of honor. I'd be thrilled to get it.
Ah, badge of honor pala, ah. Wait lang, wait lang. Oo, pwede ang sombrero, bawal ang headset. Hmm, pwede ang pizza, bawal ang tattoo. Oh, pasensya na, boss. Trabaho lang po. Tatanggalin po natin yan, no?
No problem, I wasn't using it anyway. Cash money.
Hawakan mo muna ya.
Guess I was overdressed.
Oh, ang dumi mo, boss.
Thanks for helping me cool off.
Papaliguan kita.
Looks like you've got a good eye for quality.
Bawal yung madumi dun sa loob, boss.
Splish splash.
Alam mo naman dun, makakita ka ng mga ano pa naman, paano yung magkaka ano, gusto sa'yo sumayaw.
I'm soaked, but it is also kind of refreshing. That's refreshing. Splish splash.
Yan, all goods na, no? May isda ka pa.
Oh, it is cold.
Aba, ito, to, kasi natin siya guys.
What do you have there?
Yun talaga, oh. Sulit na yung pagpunta mo dito guys. Nakaligo ka pa talaga. Matuwan-tuwa ka. Okay na yan, isda. Ano ba? Dress code. Kailangan may pants.
Pants shopping, always a challenge.
Ito, nakita ko yung pula. Kaso nabili, nabili na natin.
Take your time.
No? Okay lang, basta wala siyang tato. All goods naman. Pwede ka na pumasok. Ay hindi, baka sa mukha. Tingnan natin yung mukha niya guys. Baka meron tato sa mukha.
I'm happy to share, it's all yours.
All goods.
Cool. I'm always up for trying something new.
Okay na yan.
Nice.
Pasok.
This is fantastic news. I'm so ready to have fun.
Welcome. Enjoy. Ah, guys. <laughs> Ang dumi ng likod.
I'm crossing my fingers for that green stamp. I've been looking.
Ala, babae ka pala, boss. Teka sa V I P guys. Sorry po, bawal.
All right, take care, and hopefully we'll meet again.
O ah, doon sa kabila. Ng club din yan, pero pizza lang title. Masaya dyan, masaya dyan.
I'm eager to see what has everyone smiling so much inside.
Ba't ang dudumi nyo? Ang kulit. Ang dumi mo, madam. Paligaw natin ikaw.
Looks like you've got a good eye for quality. That's refreshing.
Wait lang. Bawal ang alak.
I am soaked, but it is also kinda refreshing.
Wala naman siyang dalang alak. Pwede ka na pumasok eh.
Oh, it is cold.
Okay na siguro yan.
That's refreshing.
Huwag na, huwag na tayo maghirap sa'yo. Pasok!
Nice. Hell yeah!
Hmm, talaga. Ah, papakita ko sa inyo guys kung, kung paano gamitin yung iba nating gamit ng x-ray.
That green stamp is to make this evening perfect.
Simulan natin sa x-ray guys. No? Uy. Uy, may nakikita akong bawal. Oh, kitang-kita yung bawal guys. Mas wala nang iba, yun lang. Yun lang, yung isa lang ito. Ito. Bawal yan, bawal yan. <laughs> Tapos ito naman, thermal scanner, no, pag may sakit. Para makita natin, no, kung may sakit siya o wala.
Oh, what does it say? Let me see the result.
Tapos ito naman, paglasing guys, no, para makita natin kung lasing o hindi. Ganyan lang, we-wear mo lang siya. Tapos pag nandito sa green, hindi lasing. Pag yellow, hindi lasing. Ah, medyo lasing pero okay, goods pa yon. Bahala na kayo kung papapasukin nyo, hindi. Basta pag red, bawal. So, natin. Ay. <laughs> Ba't kasi ganyan damit mo, pre?
Oh, you need that.
Kukunin ko lang sana to.
Sure, go ahead.
So, ito naman.
Oh, nice.
Oh, bawal to, bawal.
That's a nice touch. I appreciate the style.
Bawal to. So ito na nga yung pinangliligo natin sa kanila, no?
Thanks. I'm curious why you chose this for me.
Guys, tapos ito naman, tattoo removal.
Feels good.
Mamaya gamitin natin pag may nakita tayong tao na may tattoo.
You have a knack for this.
Tapos pang-ahit.
You know, just go easy on the close shave.
Ah, tato. Papasok ang militar, ganyan nung tsura mo, hindi pwede yan.
Hey, a new look.
Hindi pwede yan, lapit ka rito, lapit ka rito.
Thanks for the fresh style.
Yan, dapat snappy.
This could be the start of a bold new image for me.
Yun talaga. Yan. Konti pa.
This could be the start of a bold new image for me.
Ba't ganyan yung ngipin mo? Paano ka napasok ng dental niyan? Oh.
Stop that!
Masyadong makapal yung ano mo rin, kilay.
This could be the start of a bold new image.
Bawasan natin. Yan, oh, all goods. All goods.
Stop that! This could be the start of a bold new image for me.
Okay na. Pasok.
Thank you kindly.
Enjoy.
I'm honored to
Pag may, uy, may, may saksak siya sa likod. Sino sumak? Ikaw ang sumaksak, no? Joker. Ayan, may tattoo siya. Kaso V I P. Ay. Sayang ka, boy. Next. Next, pasok. Ang dumi mo, di ah. Natamad na ako magpaligo. Pwede, pwede. Wala namang ibang rule sa kanya, no? Kaso pagtripan na lang natin siya, guys. Tanggalin natin yung pacifier, oh.
Feel free, it's not a big deal.
Ba't may pagkain? Ano yung pagkain mo?
I'm happy to share, it's all yours.
Kainin mo. Bosin mo na dito, sir. Bawal sa loob. Amin na, amin na. Konti lang kainin mo.
Here you go, I hope it helps you.
Tapos, inom ka tubig.
Oh, nice.
Inom ka tubig.
That's refreshing.
<laughs> Sore eyes.
That would help me cool off.
Yan talaga. Refreshing daw, guys.
Oh, it is cold. That was surprisingly nice.
Yan. Busog na yan.
That's refreshing.
Nakita natin siya.
All right, just go easy on the close shave. Hey, a new look.
Yan.
Thanks for the fresh style.
Yun talaga. Tuwan-tuwa siya, guys.
Fresh new look.
Lahat ano lang, mga
Cool, I was thinking I needed a trim anyway.
konti lang naman, boss.
Cool, I was thinking I needed a trim anyway.
Yan, okay na yan.
Hey, a new look. Thanks for the fresh style.
All goods, poging-pogi. At may nakita akong bawal.
Feel free, it's not a big deal.
Smartwatch, bawal po ito sa loob, sir. Dito lang po yan kay kuya. Yeah, ah, tulog ka na naman.
Good taste. Penny saved, penny earned.
Kita ka namin. Okay, okay. Pero ano ba, Chinese o ano, half lang?
Oh yeah, I guess I'm getting in.
Half Chinese.
This is going to be an unforgettable night. I'm grateful.
Next, next. Talaga, tuwan-tuwa siya sa atin, guys.
Pasok. Uy, poging-pogi. Wala bang tattoo dyan, sir? Ay, bawal to, sir, no? Bagong-bago to, eh. Ay, mura lang. Ah. Ah, may soft drinks pa siya, oh. Sige, sa'yo. Ay, bawal ang alak sa loob. Kala mo, ah. Kala mo, ah. Boss, sa'yo na lang to, boss. <laughs> Ah, bawal ang alak. Yun lang naman. May tattoo ka ba dyan, boss? Para magamit na natin tong laser removal. Ah, approve, approve. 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 Ayaw. Yun, kala ko ayaw mo pumasok eh. Yun na nga. Up.
If you knew half of who I am, you'd be begging me to come inside, not stop.
Next. Yun talaga. V I P pala. Pasensya na po, bawal pang V I P sa loob. Puro pang mahihirap lang po.
Patheticness. Enjoy your mediocre.
<laughs> Next. Ayun guys, may tattoo. Pasok ma'am, pasok.
I'm ready to enjoy a memorable evening, if you'd kindly let me pass.
No, sombrero daw guys, no? Bigyan natin siya sombrero. Sombrero, yan.
That's a nice touch. I appreciate the style.
Ay hindi, kaso balin muna natin.
Anything for you, I'm glad I could assist.
Tanggalan muna natin siya ng tattoo. Yan, huwag kang malikot ma'am ha. Baka mabulag yung isa mong mata.
Well, I didn't love it that much anyway, thanks for the clean-up.
Yan.
Fresh start, I guess.
Yung mga artista nagbabayad pa, ikaw libre lang.
Thanks for the careful work. Well, I didn't love it that much anyway, thanks for the clean-up.
Ayaw mo pa niyan? Magkano yung ginastos ng isang artista na taga U S dito?
Fresh start, I guess. Thanks for the careful work.
one hundred, uh, one hundred thousand dollars.
Well, I didn't love it that much anyway, thanks for the clean-up.
Ah, grabe, no? Ano ba yan? Wala na.
Fresh start, I guess.
So, ayan na guys, nakita nyo na.
Thanks for the careful work.
Tattoo removal. Yun ang ano yun? Sombrero. Bigyan natin yung sombrero.
Cool.
Pak.
I'm always up for trying something new.
Tapos, bawal ang sakit at bawal ang pagkain.
No problem. I wasn't using it anyway.
Kala mo ah. Tapos bawal ang relo.
Anything for you, I'm glad I could assist.
Kasi kung di nyo na itatanong po, no?
You are a natural businessman.
Bawal po yung relo sa loob. Businessman daw tayo guys. <laughs> Negosyante. Niloloko mo kami. Pasok ko na nga.
Am I getting in?
Yan na nga, na-test na natin lahat guys, no? X- X-ray pa pala.
Neat tool. Just don't scan anything you'll regret seeing.
Baka may baril ka dyan.
All goods na ahit. Wag, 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 wag. Kawawa naman. Brush, no? Nagamit na natin lahat, no, guys? Okay, okay.
Nice. I'm thrilled.
Next.
You've definitely just improved my night.
Yun talaga. Pasok, pasok, madam. No, konti na lang, mapupuno na.
They say there's a fantastic crowd in there.
Paano ba malaman?
I'm hoping to join them.
Di ko rin alam eh. Nung nakaraan, isang oras na ako naglalaro. Di pa rin tapos. Baka wala tong katapusan, no? Pero anong ano sa'yo? Salamin at damit, no? At tanggal to.
Oh, you need that? Sure, go ahead.
Ah, nong, naantok ka na. Ako rin, naantok na. Tapusin na natin to, nong. Saglit na lang yung duty natin, matatapos na.
No problem. I wasn't using it anyway.
Ah, lalaki ka pala. Ah, shades. Nong, may tinda bang shades dyan, nong?
No rush. Finding the right item can take time.
Sa wakas, nag, nag din, lumabas din. Kaso wala yatang shades.
Let me know if you need an opinion. I'm here to help.
Malas mo, walang shades. Bibilan sana kita.
You must have a good reason for this. I trust you. Good taste.
Bilan na lang natin siya ng damit.
This place has a great selection.
Ay, wala, wala. <laughs>
Enjoy shopping.
Wala rin damit. Malas mo talaga, boss. Ano yan? Sing-sing ba yan?
No problem. I wasn't using it anyway.
Bawal sa loob to, boss.
Hope it's exactly what you were looking for.
Nang, hawakan mo lang muna. At, at, at. Wala na. All goods na. At,
Oh, yeah, I guess I am getting in. I'm so excited. I can't wait to tell my friends you let me in.
okay, okay. Ayun na nga guys, no. Diyan na natin tinatapos yung laro, guys. Yan, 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 yan. Okay, ayos, no? Ah, maraming salamat guys, no, sa panonood, no. Araw-araw na panonood nyo guys, no? Maraming salamat po. Tapos, ah, shoutout po muna, no, bago magtapos. Ah, shoutout po muna kay ah, Ma'am Maris, no? Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa binigay niyong damit, ma'am, no. Ito guys, no, bigay ni Ma'am Maris, grabe. Galing pa po itong Hong Kong, grabe, no? Mga ah, nanonood sa atin, no? Mga big time. Galing pang Hong Kong to, mo, guys, no? Binili sa atin ni Ma'am Maris. Maraming salamat po, Ma'am Maris, no? Shoutout po sa inyo. Grabe yung mga nanonood sa atin. Big time pa, Hong Kong, Hong Kong na lang. At sino pa ba yan? Si Ma'am Marie. Shoutout po, Ma'am Marie, no? Maraming salamat po sa binigay niyong uh, ube, no?
Ube galing Baguio guys. Grabe si Ma'am Marie, mga nanonood talaga sa atin, mga big time guys, no. Ah, shoutout po Ma'am Marie, maraming salamat po sa ube. Tapos kay Ching Galit, no. Shoutout sa iyo boss, at kay uh, Boss Brigole, Ching Brigole, shoutout po. Ay, oo nga pala guys, lagi ko nalilimutan. Si Ma'am Marie, ah, meron yan siyang negosyo guys, no. Kung meron kayong mga sineselebrate anniversary, birthday, saka kung ano mang okasyon na kailangan nyo ng balloon, no? Punta lang kayo sa Balloony P H. Ipopost ko po dito sa uh, screen, no. Yan po. Puntahan nyo lang po yung page niya sa F B page. Uh, negosyo po yan ni Ma'am Marie guys. Supportahan po natin yan, no. Solid po yan, no. Matagal na po siya naggagawa ng mga balloons, no. Bigyan ko po kayo ng sample. Ayan po yung mga itsura ng mga balloon niya. Grabe guys, solid yan si Ma'am Marie. Gumawa ng balloon, no, mga pangregalo sa mga okasyon, sa mga minamahal nyo sa buhay. So yun na nga guys, no. Uh, shoutout po ulit Ma'am Marie, maraming salamat po. At last na shoutout natin guys, no, kay Ching Tolentino, no, shoutout bossing. Maraming salamat sa panonood guys. Grabe, araw-araw kayo nanonood, no. Maraming salamat po sa inyo. At sana wag kayong uh, tumuwi, uh, magsawa. Magsawa at wag kayo tumigil manood sa atin guys, no. Pero sa ngayon, yun lang muna. Uh, maraming salamat. See you tomorrow. Paalam.